Mukhang naka-discover pa ako ng bagong <laughs> species. Sayang, parang braso ng bata. <laughs> Sayang ang kojik. O E A O E A O E O E A A A A. <laughs> Hoy! Kumusta mga kuys? So nandito tayo ngayon sa isang container terminal dito sa Germany. At naisipan nating subukin kung meron ba o kung ano ang may offer nila dito sa kanilang katubigan. Bali nagrig tayo ng dalawang bait and wait gamit pa rin ang ating worm bait, mais at saka yung panchaming natin, ano, kasi ang ganda ng panahon, hindi ganong malamig at hindi ganong mainit. Kaya mga kuys, let's G! O E A O E. Count ba to as ano? As a first fish? <laughs> Ang liit eh. Round goby mga kuys. Kahit saan talaga mayroon nito eh. Release natin. Unsa man eh. Ay, ano rin. Round goby pa rin mga kuys. Second fish. Release. Balik tayo sa mothership mga kuys. Puro goby yung kumakagat dun sa kabila eh. Try natin dito, baka nandito yung mga isda talagang ano, maganda. Fish on mga kuys. Ano to? Ang lakas. Ang lakas. Ah. Ay ano, palos. Lumalangoy pala to patalikod. Lumalangoy pala to patalikod. Ah, ayaw tumigil oh. Ala. Huli sa bulate mga kuys. Kunin na natin, baka mawala pa. <laughs> Ala, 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 hindi pa tapos. Wala nga. Oh.
Ah! Natanggal yung hook. Oh. Napunit. <laughs> Sira kasi yung landing net natin eh. Ang laki nun. Ay. Ay, wala kasing landing net eh. <laughs> Sayang. Sayang yung palos na yun. Ang laki. Bagong record sana yun. Pero ang aga naman yung kumagat. Tanghali pa lang ha, may palos na. Try na lang natin ulit. Baka meron pa yung iba. Pero hindi nakakagat yun. Nasaktan na yun eh. Subok na lang. Woo!
Teknolojiya. Teknolojiya.
Yan. Tsaka i-repair kung kailan may nakawala na. <laughs> Huwag ka lang kakagat ulit talaga. Mahuhuli kita. Okay na. Tamang bait and wait lang mga kuys. <laughs> Bali pumasok tayo sa loob, mainit na kasi sa labas eh. Pero kita pa rin naman natin yung dalawang rig. Pag may kumagat dyan, makikita natin. Tsaka naka-ready na yung landing net. Ayan, ni-repair natin kung kailan wala ng isda. Tsaka ini-ready. Sayang yung palos, ang laki nun. Tsaka nung ko lang siya nakikita, nakakalangoy pala yun ng ano, pa-reverse. Ang lakas. Sana may sumunod pa. Eh, sayang. Oh, may isda yata mga kuys ah. Ang bigat eh. Isda nga ba? Ba't hindi lumalaban? Kahoy. Busit. Pero hindi ito palos. Pinipitik-pitik lang. Baka nga wala pa eh. O, diba? Wala pa nga. Ano lang, pinupunit-punit lang niya yung bulate. Hindi, ito na pala. O, diba? Sabi sa inyo, gobi eh. Pag pitik-pitik lang, ito lang sila yun. Lakas umubos ng pain ng mga yan. Huli uli. Huli uli. Meron na tayong landing net. Di na ito makakawala. Dito ka na boy. May landing net na ako. Palos na naman to mga kuys. Ganito ganito yung pakiramdam ko kanina. Ah, sige, lumabang ka. Hindi natin bibiglain to. Shout out sa spinning reel ng Bulacan na Anglers Club. Wala.
Buhay buhay ang GoPro. Dahan-dahan lang. Ano, ramdam mo pag ano siya lumalangoy ng patalikod eh. Ah, palos, kita na. Ano, umiikot-ikot si Utoy oh. Pagurin, pagurin. Pagurin po. Pagurin. Pagodin. Tricky kasi itong mga palos eh. Hindi mo alam paano sila lalangoy talaga. Hindi pa tapos. Nakakasisid pa eh. Ito na, landing net. Hindi talaga ma-shoot. Ayan. Fish on. Landed mga kuys. <laughs> Ang tagal inahon. Ayan mga kuys. Palos, ang taba niya sir. Parang braso ng bata. <laughs> Ay ay. First fish of the day maliban dun sa dalawang round goby kaninang umaga. <laughs> Di ba? Nakadali yung nirepair nating landing net. Kung wala to, nakakawala na naman to. Mga kuys, official length from 0 yan to 77. 77 cm. Tapos yung ang laki, ang taba mga sir, parang braso ng bata. Breeder na to, kaya no choice tayo kung hindi i-release to. First palos mga kuys sa year 2025. Oh, akala ko di na masusundan yung nakawala kanina. Pero ito, 77 cm na ang taba talaga. Parang nga kasing laki na ng braso ko. Oh. <laughs> So ito ay breeder, kaya no choice tayo kundi i-release tong beast na to, no. Thank you po. So hintayin lang natin siya makarecover. Pag okay na siya, pwede na siyang pawalan. Ang dami kong slime sa kamay. <laughs> Yan. So pawalan na natin. Thank you at magparami ka pa.
Yes. Teka, huwag ka pumasok, damit. Napakahirap mo namang papasukin. Ang hirap mo palabasin. Sige na. Salamat, kaibigan. Ito pala yung gamit natin mga kuys na hook. Size 12 ng Mustad. Yan yung nakahuli ng palos kanina. So ang liit lang ng hook natin. Yan lang. Na naka high-low rig. Na may 30 grams na sinker sa ilalim. So ganyan lang. Napaka-basic mga kuys. Kaya ayun, hintay-hintay lang ulit tayong pumagpag yung rod natin dyan. Oh, dito lang, hintay lang tayo dito. Mainit kasi masyado sa labas eh. So pag may humila dyan, tatakbuhin na lang natin uli. Diba? Nahuli natin siya. Ewan ko, pero parang hindi siya eh. Parang mas malaki yung nakawala nung una. Pero malaki din tong nahuli natin. Kakaiba yung mga palos ngayon ha. Katirikan ng araw, kumahagat sila. Ano yan kasi sila, nocturnal sila active eh, sa gabi eh. Ewan ko kung bakit ngayon tanghali sila kumakagat. Kaya yun, hintay-hintay na lang ulit tayo. Yan, pasok ulit tayo sa loob. Sobrang init eh. Sayang ang kojik.
Yeah. Oh, na na. Listen. Spotlights cutting through the velvet air tonight.
Gagawin ko na lang natin tong pamain. Kala mo ah. Kakaiba to. Mahaba siya na payat. Parang dalag yung itsura. Parang biya na yung itsura niya eh. Keep natin tong pamain. Makulit na eh. Oh. Mahaba siya kumpara sa ibang round goby. Patulis siya. Parang hybrid yata to ah. Mukhang nakadiscover pa ako ng bagong <laughs> species.
Sun, but something pulls my energy to intertwine with yours.
Keep ka sa akin, boy. Yan ka lang. Hey, yo! Yun na nga mga kuys, wala nang sumunod dun sa pangmalakasang palos natin, ano? Ang laki nun, tas ang lakas pa niya. Tas doon ko lang din nalaman na kaya nilang lumangoy ng reverse mode. <laughs> Wala eh, puro round goby na lang yung kumakagat. Sinakop na nila tayo, kaya tinigil na muna natin, ano? Alam nyo kanina nung na-unhook yung unang palos, parang nawalan ako ng gana sa totoo lang. Parang na-discourage ako kasi abot kamay na, di ba? Iaangat ko na lang tapos na-unhook pa. Bad trip talaga. Kaya ayoko na munang mag-fishing nung oras na yun eh. Pero may naalala ko na isang napakinggan ko sa isang podcast, ano. Sabi niya doon, the moment you're ready to quit is usually the moment right before the miracle happens, no? Kung kailan pasuko ka na daw, dun magkakaroon ng plot twist na papabor naman sa'yo yung istorya. So kaya nung naramdaman natin, ayoko muna mag-fishing. Pero naalala ko yun, tinuloy natin. Ayun, binigyan tayo ng isda, di ba? Ang sarap lang sa pakiramdam na totoo pala na Kung kailan pasuko ka na, doon magkakaroon ng isang miracle. Ano? Pwede nating i-apply yan sa ating mga buhay kung meron tayong pinagdadaan ng mga laban. Kung tingin natin ay wala nang pag-asa, eh, ituloy pa natin, no? Kaya sabi nga ni Gloc-9, eh, kung huling suntok mo na, bigay mo na yung pinakamalakas dahil sa point na yan, madalas nangyayari yung turnaround ng situation, no? Napapabor sa atin na eventually malalampasan natin kung ano man yung laban na kinakaharap natin. Kaya mga kuys, ano man, lagi niyong tatandaan, stay positive, work hard, make it happen. Tara, samahan niyo ako.
これで終わりじゃないから、僕らの旅は続いていく。諦めない限り何度だってやり直せる。